Ito ang game na. Turuan mo na ako ng ganun.
Okay lang. Ki, ki, ki. Ganto, ganto. Ganto, ganto, pero tingnan mo muna. <laughs> Ginagawa mo?
<laughs> Oh.
Ganto. Tingnan mo muna kasi.
Oh, ayan nga.
O, ganyan. Ganyan mo na. Yan. Yan. Putik. Pareho ba kaliwa kamay mo?
Ano ba yan? Kanan to. Kanan nga muna eh. Mamaya na to. Hindi ako makakoncentrate eh.
Ay, ganyan.
Oh.
Ganyan. <laughs> Ano nag ano ka nag-aayos ng pito?
Tama naman ginagawa ko ah. Oh, game.
Oh, eh, eh, tapos sa kabila naman pag ganito, sa kabila.
Tapos.
Di ganon, be, oh.
Paano, paano, paano to? Paano to?
Na, pati ako naguluhan na.
Oh, di ba? Oh, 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 oh.
Ganto ba eh? Ganto.
Oh.
Ganto. Putik na yan kasi mag itabi mo kasi yung kamay mo.
<laughs>
Parehas kaliwa kamay eh.
Game na, game na. Nanay mo ko, B.
Ay, sorry. Ganto kasi yan, tol.
Oh, dali. Mm, ganyan, tol.
Gaganyan mo kamay mo, tol.
Oh, tol, ganyan.
Iba ka muna konti. Ano ba yan?
Oh, ganyan nga. Nakabuka na yan, oh.
Tignan mo. Hindi pa pantay.
Lukumbo ka na. <laughs>
<laughs> Gi, ganun mo. Ganyan, tol. Tapos ganyan mo.
Mm.
First step ha. First step, ganyan. O, pangalawa, ganto. O, di ba nawala ka agad?
Oh, ulit. Ganyan, oh.
O, sige, gawin mo nga. O, mali.
Oh.
Isa pa, yung una.
Ano ba yan?
Ganyan nga, o.
Ganyan.
O, ganyan, ganyan.
Oh.
Yan.
Oh.
Ganyan.
Oh. Ay, ganon.
Yan. O, di ba?
Ulitin mo yung pangatlo, hindi ko nakuha.
Ganito ba, o, ganyan. Ganito nga.
Ganyan, oh.
Ganito. Ganito. Ay, ganito.
Ano ba talaga?
Dito kasi tumingin.
Oh, ganyan.
Ganyan. Baliktad eh.
Oh, ganyan nga, oh.
Kanan! Sabi ko sa'yo, kaliwa kamay.
Ay, kanan. <laughs> Kanan pala. Oh, game na. Kanan, kanan.
Oh!
Kanan, oh.
Kanan yung kamay.
Bilisan mo na, B.
Ganto.
Ang bagal na magturo.
Pag ganyan. Ay, kung ayaw mo.
Fast learner.
Ikaw pa nag, ikaw pa nagreklamo, ah.
Fast learner ako, Day.
Ganto, ganto mo.
Dali.
Ganyan.
Oh, kanan, oh.
Ganyan.
<laughs>
Ganyan. <laughs> Gabriela, huwag ka na mag-TikTok nga.
Ulit, ulit. One, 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 two, three, four, five.
One, one, two, three, four, five, six.
<laughs> Wala ko natindihan. <laughs> Ulitin mo! Ulitin mo!
Hindi mo kasi, hindi yung puro sunod ka lang.
Ulitin mo!
One, two, three,
One, two. One, two, three.
one.
Ano ba?
Basta, ano, kaya mo
Punyeta naman kasi. Sige na, kaya ko na to, kaya ko to, kaya ko to. Dali, game na.
Oh, sa akala ko ba kaya mo?
Kaya ko na nga. Dali na.
<laughs> Ayoko na nga.
<laughs>
Ganyan nga.
Parang orasan lang, oh. Ganyan! Ganyan!
Nagawa ko na? Nagawa ko na?
Oo, huwag ka na titingin sa kamay mo para magawa mo.
Hands up, Gabriela. Gabriela, up, Gabriela.
Huwag mo na sabay-sabit.
<laughs>
<laughs> Hands up. Gabriela. Gabriela, hands up.
Ay, hindi.
Putik.
Ganyan, ganyan, di ba?
Ganun. Saka ganun yun. Ba't naka- Uy, saka ganun yun, oh.
Ayan, bumalik na naman. <laughs>
Ah.
Ah, ang hirap. Ano ba yan? Ganyan. Ganyan, oh. Ganyan. Close.
Oh, ganyan. Oh, di ba? Parehas kayo.
Ganyan. Tapos ganyan.
Parang orasan lang siya, be, oh. Wa, twelve.
Twelve.
ten.
Ten. Ganyan? Palit-palitan?
Oo. Dito siya. Dito naman siya. Dito naman siya. Dito naman siya. Dito naman siya. Pag nasa taas,
Wala, ang hirap. Napapilayan na yung kamay ko.
magkabaliktad sila, be!
<laughs>
<laughs> Papaturo ka, tapos ayaw mo na.
Game na, game na.
Kala mo fast learner ka.
Ulit na talaga. Ulit na talaga.
Ganyan, oh. Ganto ka, ganyan. Magkabaliktaran siya.
Mabaliktad nga!
Pag, <laughs> pag, pag dito sa taas, I, I mean pag dito, pag dito siya, magkabaliktaran sila.
Ayan ako, magkabaliktad na nga yan, oh! Oo. Oo.
Magkabaliktaran pa rin sila. Kahit nakaganyan siya, nakabaliktaran pa din.
Ganon. Ganyan.
Oo.
Pabaliktarin lang. Ganon.
Oo, ganyan.
Bababa, bababa. Bababa, akyat, bababa, akyat.
Lambutan mo yung kamay mo, be.
Tangina, ang sakit nga! <laughs> Ang sakit nga dito eh.
Tama.
<laughs> Ang gulo naman ni P B. Ang gulo ni Pibing.
Bobby.
O, ikaw na nga, Pibing. Ikaw na. O, si P B pala, magaling eh.
Once ka, kaya niya yan.
Oh, oh naging butterfly.
Butterfly.
You're a butterfly. You're a butterfly. Boom, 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 boom. You're a butterfly. Boom, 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 boom. You're a butterfly. Boom, boom, boom. Namin makuha.